Mga River Salerno.
Ayun, oh, pizzeria. Maghanap ako mamaya.
May matataas din sila na building dito.
Taas ano?
Oo.
Ano mataas?
Oo.
Mataas din pala. Parang sa atin sa Pilipinas, yung Makati.
<laughs> Yung Makati. Ah, grabe din ang taas dun sa Makati.
Ganda doon, no?
Ang ganda na rin, oh.
Oo, ganda. Oh.
Ganda na rin, oh. Ganda na rin.
Oo, yun ang ganda.
Ganda.
Ganda ng style. Pero parang, parang maliit ang pundasyon.
Oo. <laughs>
Ay, yun naman mas maganda. Tingnan mo.
Are, are maganda, are.
Ayun, no, nasa gitna.
Are maganda, are maganda.
Oh, yan ang maganda.
Pero wala pa siyang nakatira, ano?
Wa- Wala pa nakatira.
Oo.
Wala pa, oh.
Wala.
Oo, ba, ba, baka may gusto.
<laughs> Sino may gusto?
Bili ka na.
<laughs> Sino may gusto?
Oo.
Linda, palit na.
Hindi ba dyan bilang at
Apartamento siguro. Mayroon din pala, no? Mayroon din pala mataas na building dito sa Salerno. Città di Salerno.
Simula na nito yung yung Lucy pag natira doon pa yung ano pagka pagka natali.
Mm.
Kapag kape. Kape. Sayang.
Malaki din pala ang Città ng Salerno, no? Malaki, medyo malaki din ay. Yung Orvieto ang maliit. Maliit ang Orvieto, no?
Maliit, oo. Ayan, maganda doon sa may tabi ng dagat doon maganda.
<laughs>
Hello.
Video. Ah. Dito na tayo sa Salerno. Mamaya-maya bababa tayo. Saan, saan si Duterte?
Mm, mababa na kami.
<laughs>
Duterte! <laughs> Duterte! <laughs> Hindi.
Duterte!
Ay,
Sigaw.
Bring him back home!
ay, ay, ay. Kita, nung maglitis, nung, ay, nung maglitis ang I C C, ano, hindi ka ma, hindi ma-pronounce yung Duterte.
Bring him home.
Duterte? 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 Naging Duterte na eh.
Bring him home in
Naging, naging,
Philip More.
Philippines.
More. Philip Salvador.
Duterte? Duterte?
Bring him
Duterte, hindi Duterte.
Duterte!
home. Bring him home.
Ikaw lang na isa na sigaw dyan. Mag-invite kayo ng iba dyan.
Oy, Day.
Oy, Duterte! Sino Duterte dyan?
Sigaw ka na.
Kayo, Duterte?
Bring him home.
Hmm, Duterte! Kayo?
Bring him home.
Duterte? Marcos?
Ate Marcos, kasi ano.
Marcos? Okay lang, wala namang problema doon.
Walang nasanib!
Wala tayong pag-aawayan doon.
Ay, huwag kayo mag-away-away, ha?
Hindi. Basta kung sino, kung ano, sa palagay nyo, eh, doon kayo, doon kayo. Ako, ako dito ako talaga kay Duterte.
Ayan, ayan.
Duterte!
Doon ka.
Duterte!
Nag-renew ng passport.
Ninyo?
Sino yun doon sa likod?
Kaya ginawa niya, kinausap niya si Tatay Digong.
Mayroong, mayroon doon sa likod.
Kaya si Tatay Digong, nagpa, pag-usap sa mga
Maganda talaga ito, komodo eh, paikot-ikot.
Mayroon doon sa likod.
Senate na gumawa ng, ng ano, para sa
Yes, sir.
Na-espiega na.
passport na ten years.
Na-espiega, na-espiega.
Ah, utang na loob natin sa kanya, ten years, hindi madali mag-renew.
Eh, eh. Oh, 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 oh.
Oh.
Oh, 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 oh.
Lalo na merong
Dati five years, di ba?
Oh.
Yeah.
Ginawan ten years.
Melone! Melone! Dati niya sinabi sa German.
Melone.
Melone!
Melone lang ako eh.
Ah, no.
Melone.
No, perché noi se hanno oh,
Oh, cittadinanza Melone.
kanya-kanya tayo ng
cittadinanza Melone.
Melone!
palatuntunan.
Eh, no.
Naging ten years yan ang, ang karta sa German.
No, allora no, no.
Kung Marcos sila, Marcos sila.
Lungo, lungo right?
Melone.
Duterte, Duterte tayo.
Hindi sana mabubukas yan. Inulit mo na naman si Duterte.
Ah!
Huwag mo na kasing banggitin.
Eh, ko nabasa ko si...
Ay, dito na tayo.
Si okay?
Hindi ko alam.
Ano mayroon doon? Yan, ay, ito ang sentro ng Salerno.
Nasaan yung katedral?
Sentro ng Salerno.
Alam ko, dagat lang dito eh.
<laughs> Ayun nga.
Hindi, meron daw cathedral eh.
Ayan.
Kami ay nasa Salerno ng Mare, ng sentro.
Salerno. Sentro. Sentro Salerno.
Sentro.
Maccarone, qua ci stanno i spaghetti, qua ci stanno i tagliatelle, qua ci stanno i lasagne, qua ci stanno i panini, qua ci stanno buoni, qua ci stanno...
Si. <laughs> Oh no!
Pulcinella, Pulcinella.
Caduto! Caduto! <laughs> Ay, caduto! Nakakatuwa yung puppet. Natumba, ka, natumba.
Tumba?
Tapos pinulot niya rin. <laughs> Puppet silang dalawa. Puppet silang dalawa.
Nilamig ako kasi mahangin.
<laughs>
Sapatos. Bibili sapatos.
Ah? Ah, bibili ng sapatos. Ah, ah.
Ay, mga bulang. Ay, mga bangka. Ayan o, mag ano na kayo. Okay, okay, okay.
Okay, okay. <laughs> Ay, nako. Yan, Lungomare. Lungomare.
Tama ko.
Mga itim din, mga itim din ang ano yan.
Ayan, ayun na.
Oh, Lungomare ng Salerno.
Longgo Mare ng Salerno, eh.
Oh, wag naman sabi, sisigaw na naman ako ng Duterte dyan.
Oh, okay, may bangkarela dito.
<laughs> Bangkarel.
Oh, wag kang sisigaw, may mga negro dito. Ba, may magalit.
Ba?
<laughs>
Ano ba nila? <laughs> May karapatan tayo.
Sabihin.
Hindi, hindi nila kilala.
Oo.
Hanap ng peso dyan.
Ah.
Bukas ang ano nito.
Ha?
Bukas ang kanyang ano.
Akin bag? Ah.
Nasaan na si Nida?
Kalinis.
Mm-mm.
Sabihin mo na lang sa Roma. Kung ganito kalinis din sa Roma.
Sa Roma, parang Pilipinas.
<laughs>
Saka sa ibang lugar, ang lilinis.
Malinis, no? Mabuti, oh, mabuti pa dito sa Salerno.
Diba? Mm-mm.
Malinis.
Lahat na pinupuntahan natin lugar na malayo sa Roma, malilinis, di ba?
Malinis. Roma lang.
Roma lang ang marumi.
<laughs> Ay, nako.
Hindi, sa totoo lang naman ah.
Pero alam mo kung napunta ka sa ano, malinis. Pero hindi siya sa Roma.
Saan?
Porter, ah, uh, sabi pinuntahan namin, ang linis ng parko, parang ganito.
Milano, malinis din.
Sa Aspetta. Parte sa may, ano, sa may Frascati.
Ah.
Kasi may parko dun eh, na, kasi pag summer, gustong-gusto namin ni Este, kumakain ng ano.
Tulad nito, linis na kanilang kuan.
Oo. Kaya, mag kaya maganda kaya, sabi ko nga, ba't hindi na pare sa Roma?
<laughs> Ah, Roma, Roma.
Kaya sa, sa atin, parang, parang Pilipinas.
Mm. Ano?
Sinasabi niya, kasi parang cathedral daw. Ako nga, patingin-tingin, naghahanap ako ng mabibilihan ng dolce.
Simbahan. Ah, Dolce.
Simbahan, wala tayong pinasukan simbahan dito.
Oo, yun na nga, sabi ko eh.
Nga eh.
Wala akong nakitang simbahan. Doon sabi niya dito, linggo.
Kaya panalulungkot ko, wala.
Ako rin gusto ko pumunta ako sa isang ano, simbahan. Kahit na walang misa.
Tuwing alis natin, hindi tayo na. Hindi tayo. Hello? Yun. Ah.
Che aspettativa c'ha? Aspettative.
Oh, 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 yeah. In excelsis Deo. Duomo. Duomo di Salerno.
Saan?
Questo. Duomo di Salerno.
Cioè, la mia vita i social non sanno neanche.
Duomo di Salerno.
C'è.
Yan siguro ang ano, yung kumbento. Kumbento. Non lo so.